Hello guys, good morning. Nandito kami sa La Union kasi magre-renew kami ng DMW. Papunta kami sa DMW. Yung mga gusto palang pumunta ng ano, ng OWWA, yung OWWA. Ayan no, i-zoom natin. Ayan yung OWWA. Dito yan sa ano, sa Sando, La Union. Pag galing kayo ng ano, Pangasinan, kasi doon kami galing sa Pangasinan, sakay po kayo ng bus ng Partas or basta papunta ng La Union. Tapos, doon kayo bababa <laughs> kasi hindi pwedeng bumaba dito kasi nga traffic. So, ayan yung OWWA. Sa gustong pumunta ng OWWA, dito yung OWWA ng La Union. Nandito na kami guys sa DMW. So, pag papunta kayo sa DMW dito sa La Union, ito yung anyo. Yan, Metrobank. Metrobank, papasok kayo dito. Dito. Papasok kayo dito. Ayan. Dito kayo pag gusto niyo pumunta ng POEA. Wala silang karatula dito kung saan ang POEA. Yan. At tatandaan nyo, dito kayo sa Metrobank. Ayan, yung nakahilera yan dyan. Doon, papasukin nyo yan doon. Doon sa dulo. Doon sa dulo, yan. Doon kayo. <laughs> Yan, kasi walang may nakalagay na karatula dyan sa labas, oh. Hanapin nyo yan, oh. DMW. Dyan. Dyan kayo papunta. Ayan, andyan sa taas. Dito yan sa La Union. Wala pang tao, kaya hintay-hintay muna tayo. Ang dami ng tao. Nga pala guys, pag ano, pag pumunta kayo dito, kung galing kayo sa ano, sa Pangasinan, dapat maaga kayo kasi ako alas 4 ako galing doon sa Pangasinan. Dumating ako dito, tama lang talaga alas 8 kasi alas 8 naman nakalagay sa ano nila. Pero yung is 8:30. 8:30 talaga kaya naghantay kami. 30 minutes dito. Diyan sa taas na yan. Pag gusto nyo magpa-online, doon kayo pupunta. Diyan yan, oh. Diyan sa OFW, OEC. Kasi sa akin, galing na din ako sa, ano, sa Jeddah, ginawa na din yung sa akin doon. So, yung asikasuhin ko na lang dito is yung ano ko, yung ano ko, ibibigay ko na lang sa kanila yung QR code ko kasi yun lang naman yung sinabi sa akin. At saka nawala kasi yung passport ko. Nagpa-lost passport ako doon sa ano, sa Calasiao. <clears throat> Doon. Ay, sa ano pala yun, sa Walmart pala, hindi pala sa Calasiao yun.
Sa ano pala yun, sa Tarlac Walmart Mall. Doon ako nagpa lost passport. So i-update ko kayo kung ano yung kailangan pag nawala yung mga passport nyo, ano yung kailangan ng mga requirements, ganon. I-update ko kayo pag once nakakuha ko dito sa DMW na kung ano yung mga patakaran nila about sa nawalang passport. So, see you later, guys. Ayun pala guys, yung ginawa pala dito sa akin is kinancel yung ano ko, yung passport number ko dito sa OEC. Pag once na cancel na yon, i-open mo kung anong nilagay mo doon sa DMW na yon, kung anong nilagin mo at anong password mo, dapat natandaan mo yon. Kasi nga, papalitan yung bago mong passport, yun ang ilalagay na number. Yun ang ilalagay para makakuha ka ng OSC.